Sabi niya, kakaiba lang ito, no? Umiinom pero may yung parang asim na asim. <laughs> Diba?
Ang bait ni Gianna. Ah. Nagustuhan niya ang lasa.
Hindi siya. Marami ka pang laway kaysa dun sa ano.
Mm.
Nagustuhan niya ang lasa.
Sa gamot eh. Fans, umiinom lang ako. Maliit na bagay. <laughs> Tignan mo, bumabalik pa yung laway mo dun sa gamot. <laughs> Hindi nauubos yung gamot kasi binabalik mo yung laway mo.
Parang napasok sa loob.
Dali lang. Oo nga. Kadakihan ka, mami, ah.
Uubusin pala yan, Dok. Isang ganyan, ha?
Opo. Mas marami ka pang nilaway kaysa sa dinarap ko eh. Ay, ayan, ayan, nagalit tuloy. Ayan na. O, ito na, ito na. Nagpapanggap ka lang pala kanina. Konti lang pala nagdadrop sa iyo. Ayan, dinodo na. Ayan. <laughs>
Kung kailan pa tapos na.
Diba? Mas maganda, mami, pag hindi siya busog na busog.
Tapos na.
Ito na, ito na, hinahanap, hinahanap. Okay. Yung susunod natin, mami, parang Feb, ano pa naman.
Mm,
Feb 20 yata. So, pag ano, basta no feeding tayo at least 1 hour before ng ano. Ay! Excuse me po.
Ahem.
Mamadali ka kasi. Okay, okay. Ito na, ito na.
Oh, busog ka na, ha?
Duduling, naduduling-duling pa eh.
Busog na si Gianna.
<laughs> Ano ba ibig sabihin ng Gianna? Ay, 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 nilaway mo lang.
ano, kasi idol ng daddy niya si ano. Si Kobe, anak ni Kobe, si Gianna.
Ah, si Gianna, kasama siya dun sa plane crash.
Opo.
Grabe. Broken hearted yung mga lalaki kay Kobe, no?
Mm. Iyak ang daddy niya.
Sayang talaga, grabe. Ay, pero mo, hindi na paiyak ni Mami si Daddy, si Kobe na makakapagpaiyak.
Ay,
Documented po yun. Ito na. Ang dami niya paiyak sa pagkawala ni Kobe.
ubos na.
Oh, wala na. Wala na talaga. Gusto mo na lang i-ano.
Yum, yum, yum.
<laughs> Okay.
Yum, yum, yum.
Kaya siya madami, Mami.
Naubos din.
May time, may part.